Posibleng pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang unang bagyo sa bansa ngayong taon sa loob ng 24 oras. Mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, narito ang report ni Rey Pelayo. Ray!
Magandang tanghali po sa ating mga kasambahay. Dalawang low pressure area po ngayon ang binabantayan ng PAGASA. Unang-una itong nasa West Philippine Sea, sa may kanlurang bahagi ng ating bansa, ay nasa distansya pong 435 kilometers sa may west ng Iba, Zambales. Sa ngayon po ay naka-embedded o nakapaloob po ito doon sa may tinatawag naman natin na Intertropical Convergence Zone, at ito po ay magdudulot ng mga pag-ulan dyan po sa may area ng Palawan. At yung isa pang low pressure area, nasa labas naman po ito ng Philippine Area of Responsibility sa distansyang 1,620 kilometers sa silangan po yan ng Mindanao. Ayon po sa PAGASA, sa loob ng 24 na oras, posibleng ito ay maging isang bagyo at pumasok sa Philippine Area of Responsibility at tatawagin ito sa pangalang Ambo. Ito po kung sakasakali ang unang bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility sa taong 2016. Yung mga nakakaraang buwan ay wala pong nabuong bagyo na pumasok sa PAR. So ito po yung kauna-unahan na papangalanan pong Ambo. At sa nakikita po ng PAGASA, pinag-iingat at patuloy na pinagmomonitor ng weather agency ang ating mga kababayan dahil posibleng sa mga susunod pong araw makaapekto ito sa ating bansa sa climate model na sa models po na pinakita ng PAGASA, ito'y maaari pong makaapekto sa may area po ng Bicol. Yun po yung kanyang direktang ruta na pinakikita sa ngayon base sa mga naglalabasang model ng PAGASA. Subalit patuloy pong manatili sa pag-antabay sa update ng PAGASA kung magbabago po ang kanyang track o direksyong tinatahak. Yan ating ulat panahon. Balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat, Rey Pelayo. Nag-ulat po na sa PAGASA DOST.